Makaakyat dito, mag-exercise ka muna, no?
Day day.
Ayos. Tingnan niyo po mga idol, yung ano, view. Wow. Grabe yung view mga idol. Oh. Kasama ko yung <laughs> tatlo. Andito pala kami ngayon sa ano, sa Bagakay, Talibon, Bohol mga idol. Bali sa retreat house, yung ano ba, kumbento ng mga madre. Pumasyal kami dito. Iniwan ko lang yung motor doon sa baba. Hindi na makaakyat mga idol kasi madulas yung daan ba. Ang ganda po dito. Tsaka nagbaon din kami ng ano, kaunting snacks. <laughs> Kanina pa sana kami pupunta dito. So mainit siya mga idol. Tsaka may mga ano dito, wild na balanghoy o kamuting kahoy ba. Grabe mga idol. Oh. Yan. Yan na yung ano, Bagakay. Tapos yung tapat ng Isla Mahanay na. Ganda dito mga idol. Oh. Napakalinaw ng dagat oh. Ba, yung ano ba? Walang kaalon-alon. Ganda ng view. Doon na yung tatlo. Nauna na. <laughs> Pinababa ko sila. Pinalakad ko sila pa taas kasi tawag na eh, madulas. Pero nakakaakyat yung motor dito mga idol. Lalo na yung mga motor na ano ba, yung pang trail. Kayang-kaya to akyatin. Ma, hindi ka naman gaano kataasan to mga idol. Problema lang dito pag umuulan ay sobrang dulas. Oh, yun. Yun yung ano, kumbento. Dadat, dadat. <laughs> Bago ka makaakyat dito, mag-exercise ka muna, no. Mangangalay muna yung ang tawag doon, yung tuhod mo. Kasi medyo ano din, matarik konti.
Sakit na kami ang hawak. Tiguang.
<laughs> Sakit na yung hawak.
Ah.
Ah, unsa to? Unsa to? Nindot na. Napakaganda ng view dito mga idol.
Naisipan nga namin bumalik dito. <laughs> Dadat. Na magano ba, magdala ng pagkain. Tatlong bundok po ito eh. Ay pa, layo pa ng tuktok. Ito yung ano, dito sa area ng Talibon. Ito yung pinakamataas na point, no? Ito yung pinaka mataas na tuktok mga idol ba? Pinakatuktok talaga na part. <laughs> Hinihingal na si Dayday. Tingnan nyo naman po yung view mga idol. Kung gaano kaganda. Ayan o. Dito sa part sa kabila. Yan, Burgos na yan dyan mga idol. Dyan. Papunta doon, Hitapi. Tsaka doon na side, sa unahan. Ano na, Buenavista. Pero part pa rin ng Bohol. Ganda dito mga idol, oh. Green na green talaga. Ayos. Tsaka dito din po dinadaos yung ano ba, sa tuwing mahal na araw, yung sinakulo. Dito nagpapapako yung ano, mga debutante ba. Diyan sa ano dyan mga idol, may mga cross dyan. Dito nila ay naakyat yung ano, pasan-pasan nila na cross. Tama day. <laughs> Condition pa rin yung maliit mga idol. Ganda mga idol, oh. Oh. Tingnan niyo mga idol. Yan. Layo. Yung sa amin, Talibon, dun pa. Layo pa ng Talibon mga idol. Yan, ganda mga idol, oh. Ito yung pinakatap. Yan, may mga ano pa nga. Ha? Oh. May mga cross pa nga mga idol eh. Ayos. Grabe dito mga idol. Napaka ano, napakaganda dito mga idol. Maganda dito ang picnic. Picnic ba? Ayan na. Wow. What a view. Tsaka may ano, puno ng duhat dito mga idol. Ay, may bunga pa. Walang mga hinog no.
Ah, dali.
Wala.
Oh!
Oh, uy, uy. Asa man ka? Di ka magpa-slide ha. Hmm, yan po mga idol.
Dada. Dada.
Hmm. Ganda dito mga idol. Tira ka. Yan na yung ano, malaki yan mga idol.
Dada.
Yang kumbento, may mga ano pa ba dyan, be? Yung mga madre na nakatira.
Oh.
Meron ba no?
Dira.
Pa!
Oo.
Nasuwatan dere!
Oo, sagdi na. Ganda mga idol, nakaka ano ta.
Unsa tayo na
Pag ganito yung ano mo ba? Pag ganito yung view na makikita mo, na nakaka-relax, di bali yung ano ba? Hingal lang pag-akyat, bawi. <laughs> Yung talibon, andun na side mga idol. Oh. Ayan. Andun pa na side yung ano, isla. Ay, ayan, andyan pala mga idol. Andyan yung talibon. Kasi yan yung Banbanon, no? Isla Banbanon ba? Tapos yung tambo na maliit, tsaka yung tambong malaki.
Kita.
Yung pinupuntahan natin, sa tuwing yung ano ba, kung naalala niyo po yung mga last adventure natin mga idol, yung dalawang oras na pagbabangka. Dun yun. Kung nakikita niyo yung pinakalas na isla mga idol, sa likod pa nun part, yung may mga bundok na ba, boundary din ng Bohol tsaka yung ano ng Cebu, San Fernando Cebu, tapos yung doon na sa Leyte na part. Grabing ganda, linaw ng dagat mo. No?
Mimi.
Walang kaalon-alon ba?
You like Indian?
Asan na yung baon natin?
Indian.
<laughs> May mga nag-ano din dito mga idol.
Wonder, mama.
May mga kumakain niya. May, mga, may dahon pa nga ng saging mga idol. Bago pa to eh.
Ay na ah.
Hmm, mukbang sila mga idol. Yung ulam nila, karne ng karne siguro to. Dito siguro sila nagluto. <laughs> Sarap. Ito, ayan o. Tatlong cross. Di ba may pinako dito nung mahal na araw no? Ito yun mga idol. Yung pinakuan ba? Nakaharap doon sa ano, kumbento. Ganda. Ganda talaga dito mga idol. Pero nakapunta na kami dito. Hindi ka naka, ay, nakasama ka ba no? no? Ay wala. Yung wala pa sila no? Hindi pa. Oh, mali. Kami pa lang mga idol. Yung ano pa si Micah nun.
Purple oh.
Ito mga idol, oh, nagbaon kami ng mga pagkain, pang snack mga idol.
Purple.
Dito lang kami mag-snack. Tapos, yan, purple yam cake.
Gede.
Cake ba?
Hmm.
Kala ko ano to eh. Tsaka may ano din, banana cue mga idol.
Oh.
Tapos tubig. Mm. Nakala ko milkshake. Ganda dito mga idol.
Kala ni mo, basin milkshake na pa? Ice cream, mang?
Bali, gala-gala. <laughs> Trip namin ngayon, gala-gala ba. At least maka-experience din yung ano mga idol. Doon tama oh. Mali, ano doon ma? Doon ba? Ta. Di pa tayo din. Ang hirap naman dito ng pisto eh. At least maka-experience din itong mga maliliit mga idol na ano ba ganito. Okay, Calvin mga idol, O B flavor. Tsaka yung sa akin, banana cue. Hmm.
Kung flavor, my grapes.
Balik ta dito.
Kuha na yung tsinelas sa kuya. Mo tsinelas, lingkore.
Hmm, siya.
Hmm? Oh, lingkore, lingkore.
Ano ba? Mo? Ba- Maganda dito ang dala ng ano, no? Nakalimutan natin yung ano, no? Sapin ba?
Oh, katong kuan.
Hmm, banig.
Ang bili ni uncle.
Ang ganda po mga idol.
Ganda po eh. Sa akong
Dito sa amin, hindi mo ba masyado makikita yung ano mga idol, yung mga building ba? Wala pa ka, wala ka pa talaga makikita ang mga ano mga idol. Mga malalaking gusali ba?
Look at the clouds, Ma.
Kadalasan dito, ano lang, kahoy.
It's like a boat.
Kaya medyo ano pa talaga mga idol.
Papa, Papa, look at the clouds. It looks like a boat.
Mm. Maganda pa yung ano dito ba? Yung lasa ng hangin mga idol. Presko pa talaga.
It makes me, Ma.
Isa.
Mama, it makes me.
Kan ana diretso kan.
Nagpanagbuan naman din ano. Ah, snack po tayo mga idol.
Mm. But look at the moon, pa. Ipadoy.
First time ni Calvin no?
Ha?
Moon, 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 moon,
First time. First time ni Calvin sa ni Inday mga idol.
Ay, idol lemon.
Ha?
moon, moon, moon.
Ay mga idol ba?
Hi mga idol.
Tagay mga idol, tagay.
Dad, moon.
Hmm.
Kung dagat, dagat.
<laughs> Dada.
Mga idol, di ah, sito.
Hmm.
Tanan ni mong cake. Iyabo na ron.
Kang gat? Ha?
Sa pakita mo airplane?
Pan.
Nakara ba dayday ana, no?
Ako? Uy, nililipot mo, witch. Eh, nilipot na pod. Una jump. Nagkiyatian. Kamo na siya kuan. Bayutan kaayo san. Look. Look. Ah! Mm. Dalawa.
Unsa to nga isda to? Ang nakaban. Star.
Lako.
Mo ning ginapan?
Makuan ba na Indian?
Itong hindi ko ba?
Ang mga palipad.
Hmm. Ano tahong-tahong. Ano na? Ato at man ito, saan?
Gamay ra din
Itabo ka na babansahan, nakato mahaba. Ano?
Ano eh? Sag? How?
How?
Gamay ra jud ang kuan na no?
How?
La pero daghan na bay. Muti.
Mga estudyante yung dumaan dito mga idol. Yan o.
Ma, tinawag. Di ako'y gikitan pa.
Dalawa. Sa likod kasi niyang kumbento na yan, eskwelahan.
Papa!
Malayo din yung ano nilalakad nila mga idol.
Ma, di
Akit pa sila <laughs> ng ano, ng bundok no. Siguro yung bahay nila dyan sa likod nitong ano, itong bundok. Ito lang yung ano, pinaka-ruta talaga nila.
Pa! Papa! Papa!
Hmm, ganda man.
Papa, akong gitawag. Di ako'y gikitan.
Hmm, tagdi na.
Grabe. Gihitan ni nila.
Ganda dito ba, walang walang tunog ng motor.
Chinso lang.
Chinso lang yung maririnig mo. <laughs> Kasi yung chinso talaga malakas. Walang tunog ng ano ba, mga sasakyan mga idol. Ibon lang kadalasan. Napakaganda. Sus.
Ah.
Napakaganda talaga mga idol. Pag ganito yung ano, yung area mo ba.
O lagi.
Pagkagising mo sa umaga ba.
Tanawa.
Hmm.
Sus.
Oh.
Ganitong view yung makikita mo pagkagising mo sa umaga. Grabe. Piti.
Hangin, hangin na di gabi ba?
Oh. Kahit hindi ka na maglagay ng aircon pag ganito, wala na. Kahit yung hmm, kahit yung ano mo dito mga idol, yung gasera lang ba?
Lapot-lapot ang hangin eh.
Bigas. Ay, kumbati na kayo eh. Mga idol, eh. Tara mga idol.
Bye-bye.
<laughs>
Ma.
Hinahina na kami mga idol pauwi kasi yung araw palubog na. Baka abutin kami ng hapon dito. <laughs> Pumunta lang <laughs> kami dito para kumain ng banana cue <laughs> at uminom ng sito.
Hangat.
Sa ano ba? Sa yung nilalakad ng mga estudyante mga idol, ako yung hinihingal. Ang layo pa. Yung nauna, andun pa sa ano? Yung may ano ba?
Bako.
Backhoe.
Dulog.
Sus, ewan ko lang kung saan yung bahay nila.
Baka yun yung mga bahay nila oh.
Sa likod no, yung grabe, tiyaga lang din mga idol no.
Oh.
And
Yang uban to pa dito ni Ilog sungkay.
May daanan dito, yan no, dito ba papunta doon? Kasi yung eskwela andyan lang side side mga idol, pero ano siya, masukal. Kaya dito sila dumadaan.
yum yum yum.
Pa ano na po kami?
Yum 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 yum.
Pabalik na kami.
Yum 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 yum.
Jo. Ay, ito pa mga idol, may estudyante pa dito na paakyat ulit.
Ay, duaan.
<laughs> Hi. Hi.
Dadat.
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 Hmm, dagat.
Dadat.
Nay dagat.
Dadat.
Hmm, dadat. Diyan na.
Dadat.
<laughs> Dadat. May dadat.
Uban mga idol, nakaduwal man kami nagbaktas mo.
Ha?
Da yellow, yellow, yellow.
Ang uban nakaduwal man nag-aso naman oh. Ang gidungog.
Ganda talaga dito. Murag dito nga part B. Kat yubik dira no.
Natoy bundok yang likod. Murag ka ng gamay.
Kana lagi kana.
Oh.
Oh, diha lagi labong.
Naman to'y bukid yang likod.
Murag ka ng gamay nga bukid eh.
Ito ka makakapanood ng magandang ano mga idol.
Gay, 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 gay,
Sunset ba?
Sunset.
gay.
Ito yung magandang bahay dito. Yan o. May bahay dito sa baba ng ano, paano ng bundok.
Mag-dance ko man tag
Napakatahimik talaga ng ano nila dito. Lugar. Punta kami sa bahay mga idol. <laughs> Nabutan ng gabi.
Sinabi. <laughs>
Oh. Kung umalis kami ng ano, medyo madilim na di. Gabi na kami makarating. At least. Yung mga bata nag-enjoy no. Kahit ano siya. Tawag dun, matarik. Ano, yung, ha?
Kabusiko ro inday. <laughs> Kabusiko.
Ano siya, maganda talaga dun. Mga ano siya, yung tawag dun. Presko yung hangin ba? Ay. Baka ano ngayon mga idol, yung tawag dun eh. Yung di ulan ngayon, mangilaw ako ngayon. Pero hindi muna tayo makapamana kasi yung, kung naalala nyo po, nung last na linggo, nag-order ako ng ano, yung diving goggles ba? Hanggang ngayon, ano na ngayon eh, Huwebes. Di ba in-order ko yun mga ano yun oh, Huwebes din ng nakaraang linggo. Ewan ko lang, mag, magsi seven days na, mag isang linggo na talaga. Kadalasan yung parcel sa amin dito, dumarating yan, ano, five days.
Five days.
Di, pinakamataas na yung five days. Kadalasan, three days, four days lang. Ngayon, mag isang linggo, hindi pa talaga dumadating, kaya hindi tayo nakaka, ano, sa dagat, no? Nag, ano nga, nag-chat na sa akin si Idol Katik, nag-aya siya. Sabi ko sa kanya, pag ano dol, i-chat kita agad pag dumating yun, mamana tayo. Pero ngayon, wala talaga mga idol.
Uy, ko day day.
Ewan ko lang kung kailan talaga yun darating, no?
Ilabay na sa basurahan kagin.
Miss ko na rin po talaga magdagat mga idol.
Na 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 na.
Kaso lang, wala tayong gagamitin. Yun pa naman yung pinaka-importante, di baling walang pana. <laughs> Kasi di mo pwedeng idilat yung mata mo doon.
Day, day, day.
Kaya, i-try ko na lang po ngayon siguro na ano, mang ilaw sa mga suba-suba, no? Yung bala ko sana doon sa tabon.
Ilabay sa basurahan.
Yung pinag-iilawan namin ng tilapia ba. Ewan ko lang kung may laman pa ba yun mga idol kasi matagal na hindi nabibisita. Ayan, i-update ko na lang po kayo mga idol. Hanggang dito lang yung ano, karugtong ng aming ano, no, gala-gala. <laughs>